Hindi.
Attorney, dito po, attorney.
Sorry, dito.
Officially received.
Sir, ano po yan, sir?
Sir, ano po yan? Sir, ano po yan?
Ito yung uh, aking uh, letter complaint for disbarment of uh, Vice President uh, Inday Sara Duterte Carpio. Kaya it has been officially received by the Supreme Court as uh, uh, shown by the stamp pad bearing the, the date November twenty-seven, twenty twenty-four. Ayan.
Kunan mo.
Sir, yung date po, sir, date, sir. Sir, steady lang po yung date.
Sir, dito ka lang. Stay put ka lang, sir.
Um, does this mean that you're filing of this letter, does this mean that you're already cutting ties with the Dutertes?
Uh, well, uh, ganun na nga. Eh kasi, uh, in the first place, hindi ko man kasalanan yung nangyayari sa kanila. Ito mga nangyayari uh, kay uh, Vice President Sara Duterte. Sino ba may kagagawan nito? Sino ba ang naghain ng budget proposal sa Congress? Sino ba ang naghain ng more than two billion na, uh, na Office of the Vice President budget? Eh siyempre, nagtaka yung mga congressman, bakit napakalaki ng hinihingi mo? Para saan yan? Ngayon, nung inisa-isa na nila, nakita nila doon na, eh bakit ang laki-laki ng mga confidential funds, intelligent funds, ganyan. Ano ba nangyari doon sa previous na mga hiningi mo? Ayan, naglabasan na yung Grace Piattos, yung mga Fernando Tempura, yung mga Carmencita Nova, na halata mo na mga invento ng mga pangalan. And yet, milyon-milyon, milyon-milyon yung mga dinisburse sa kanila. Tapos ngayon, dahil na inuusisa ng Congress, ang sisisihin niya si uh, ano, Presidente Bongbong Marcos. Sino ba may kasalanan yan? Sino ba may kagagawa ng mga pondo na yan na kanyang uh, nilustay ng... Saan ka nakakita uh, one hundred twenty-five million in eleven days? Pa- paano nangyari yun? Bakit meron bang network ang O V P na para bigyan yung mga ano, yung mga espiya ng gobyerno, gano'n? Wala naman silang network na gano'n eh.
Sir, with the